Hi guys, so titingnan natin yung nabili natin unit dito sa dito sa condo. Kung maganda ba yung nabili natin. Ayan. Ayan natin sa loob. Ayan oh. Ganda. Oh. May ano siya. Meron na siyang, wala pa siyang mga gamit. Ang gamit lang meron mga ganito. Oh, so nabili natin tong condo unit na to. Mura lang to guys. <laughs> Mura lang. Kaya natin yung C R. C R muna. So, muna tayo. Pasilip, pasilip. Ayan oh. Oh, linis ang C R. May shower, may heater siya. Ayan. Ayan. Tingnan natin naman dito sa may ano, sa may, ayan. Ganda oh. Oh. Yan po ang nabili nating condo unit. Ayan, naka-aircon siya. Ayan, may maganda, may maganda siya. May lampshade, no? Kama yung kama. Pakita natin, oh. Yan. Oh. Ganda dito, ah. Maganda tong nabili nating condo unit na to, guys. Ayan, oh. Yung ano, ayan yung uh, S M North Annex. Nasa likod tayo ng S M North Annex. So, ayan, oh. Mura lang to guys, itong nabili natin. Kasi meron na siyang aircon. Meron na siyang kama. Ayan. Ang kailangan mo lang dito is uh, wala pang konti, wala pang kalaman-laman yan, no? Oh, lalagyan pa lang natin ng mga laman yan. <clears throat> Tour guide muna tayo sa nabili natin condo. Okay. Nabili natin to sa murang halaga lang. Hindi ko na sasabihin yung presyo. Ganda, oh. Ba? Labas tayo, labas. Tingnan natin sa labas. Ayun! Dito tayo sa labas. Oy, ganda dito sa labas, oh. Ayun yung EDSA. Ito yung S M North Annex. So, ayan yung S M North. Oh, ayan. Andito lang tayo. Okay, ang ganda nang nakuha natin unit kasi nasa twenty-sixth floor lang naman tayo. Maganda siya. Okay, pasok tayo sa loob. Ayan, natin tour guide ko na kayo. Meron na siyang kasamang T V dyan. Ayan. Ayan. May electric fan. May ref. Hisense pa yung tatak. Wala siyang laman kasi kabibili lang to, bago lang. Lalagyan pa lang natin to ng laman bukas. Okay, may update kami bukas sa inyo. Oh. Ito ang katas ng pagbablog, guys. Nakabili rin ng condo unit. Ano? Ganda, oh. Yun. Diba? Saktong-sakto.
Kaya sipag lang para magkaroon din tayo ng ganito yung iba, di ba? Huwag na natin ipapakita yung mga ibang ano, ganito lang, mga simple lang, mga pasimple lang, di na kailangan ng pakita ng mga gold, di na kailangan yon kasi wala ako noon. <laughs> Sindihan natin ilaw, sindihan natin. Tcharan! Uy, <laughs> kaganda oh. Ang ganda. Isa lang, isa lang. Ah, dalawa pala siya. Ayan oh. Ang galing ah. No? Ganda no, linis. Ah. Ah, hey! Ganda ng nakuha natin condo unit ah. Ah, di ba? Yan lang guys. Thank you.